Tattoo nakita sa uniforme ng mga pulis, pinabubura ng Philippine National Police at bawal na rin pong dagdagan. Mahigpit na ipinagbabawal ng Philippine National Police ang pagkakaroon ng tattoo sa mga police applicant habang pinabubura naman ng mga kas- sa mga kasalukuyang pulis ang kanilang mga visible na tattoo. Sa ilalim ng Memorandum Circular twenty twenty-four dash zero two three na inaprobahan noong March nineteen, twenty twenty-four, ang mga uniform, non-uniform na pulis, gayon din ang mga sibilyan, ay kinakailangan magpabura ng kanilang tattoo na nakikita o nakalantad sa kanilang mga uniforme. Sinabi ni P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, bagamat itinuturing isang art at sariling ekspresyon ng sarili ang tattoo, hindi raw magandang tingnan ang kap-, sa kapulisan na masyadong bordado ng tattoo. Anya, kinakailangan din magsumite ng affidavit ang isang pulis na nagalis ng tattoo na hindi na siya magdaragdag pa sa alinmang bahagi ng kanyang katawan kahit nasa tago o hindi tago. Kabilang sa mga tattoo na pinatatanggal ay ang tinatawag na extremist tattoos, ethnically o religiously discriminatory, offensive tattoos, racist tattoos at sexist tattoos. Pinapayagan naman ng P N P ang mga aesthetic tattoos tulad ng eyebrows, eyeliner at lip tattoo. Bibigyan naman ang mga ito ng tatlong buwan para tanggalin ang mga tattoo at kung hindi magagawa ay maaaring maharap sa administrative case. Umani naman ang iba't ibang reaksyon ng nasabing kautusan ng P N P mula sa mga netizen na nakikita po ninyo sa ating screen.
Unang sigaw.